Nag-isip ka ba kung paano i-scale ang business mo kahit na isang rolling store lang yan o isang pwesto lang yan? Tapusin mo ang vlog na ito. Five years na akong followers mo at ngayon lumalaban pa rin sa buhay pagnenegosyo. May one negosyong nalugi na ako. Etong negosyo ko ngayon mag two years na pero mahirap mag-scale sa business ko kasi madali mapanis ang buko juice. Pero hopefully sa kapapanood ko sa'yo, tuloy-tuloy para punta akong pangarap, para pumunta ako sa pangarap ko. We love you kasosyo, nag-share na rin ako. Okay, yung product is buko. Madaling mapanis? Gaano kadaling mapanis? Hindi naman. Buko, may naglalagay nga, may naglalagay na rin yan sa mga grocery, di ba? May tamang process lang. May tamang process lang para magka-shelf shelf life yung iyong product. Pero hindi na madaling mapanis. O kaya, i-process mo yung buko para hindi madaling mapanis. Tumagal yung shelf lives niya. Ma-distribute mo. YouTube mo lang, meron yun. Chat G P T mo. Paano pahabain ang buhay ng ano ba yan, buko juice o kung ano man. Meron nga nauuso eh, di ba? Sa ibang bansa. Yung buko juice mismo, nakarep. Nire-rep, tas may balot yun na ano, na, ano ba tawag dun? Yung transparent, clean re- rep ba yun? Tawag na wala sa isip ko. Yung, yung sa pagkain din, nasa refrigerator yung buko. Mahaba-haba na rin buhay nun. Yung mismong buko juice. O, basic lang sa'yo, kasosyong Cocomate. Kung naiksiyan ka sa buhay ng shelf lives ng buhay ng product mo, i-figure out mo. Napapahaba na buhay niyan. May solusyon dyan. Kung shelf lives lang ang usapan, may solusyon yan. Ito mismong buko, oh. Ayan o, mismong buko ang nakalagay sa grocery. May process lang yan. Tapos, kuha mo, kasosyong Cocomate. Mahaba buhay na ito. Nakita ko to sa ibang bansa eh. Uy, mahal yan. Mas mahal na yan. Tapos meron lang yan yung parang maestro na siya eh. Pag dinukot, pag... Ayan o, basta ayan o. Tamo, maestro na. Maestro na siya. Parang pag uh, ginanon mo lang, butas na. Basta ganun. Ayos, kasosyong Cocomate. Kung shelf lives lang ang problema, may paraan yan. Ano masasabi mo, kasosyong Cocomate? Oh, sabi ni kasosyong Cocomate, sabi ni kasosyong Cocomate, three days per perpetuation po ang solusyon, pero need malaki puhunan. Pera problema, pera. Mga kasosyo, ang pera nasa paligid lang. Ang kailangan, magdesisyon kayo. Magdesisyon kayo na i-execute nyo yung permutation na sinasabi mo, kasosyong Cocomate. Ang pera nasa paligid lang. Hindi lalapit sa'yo yung pera na kailangan mo na puhunan kahit gaano kalaki yan para sa sa solusyon na perpetuation method na yan o process kasi hindi ka nagdidesisyon na i-execute mo ang bagay na yan. Kita nyo naman sa balita, billion-billion umiikot-ikot sa paligid natin. May mag-i-invest. Ang problema, ka-invest-invest ka ba? Ka-invest-invest ba yung plano nyo? Kasi kung yung plano nyo, kailangan lang ay limang libo, Bakit kayo magbibigyan ng isang milyon? Lakihan nyo yung pangarap nyo, lakihan nyo yung plano nyo, ang milyones, ang bilyones nandyan lang. Ang tanong, yung plano mo ba ay one billion pesos ang halaga? Kasi kung maliit lang ang plano mo, kaya walang bumabagsak sa yung milyones at bilyones. Kung hanggang ngayon, problema nyo pa rin ang puhunan na pera, ang liit nyo pa rin mag-isip. Paikot-ikot lang ang milyon sa paligid natin. Ang tanong, paano lalapit sa'yo yan? Pangarap ang puhunan. Pag maliit ang pangarap mo, hindi ka dadaluyan nun. Kasi yung plano mo, pang five K lang. Magplano ka ng pang five hundred million, kita mo, lalapit sa'yo ang five hundred million. Magplano ka ng pang one billion, kita mo, lalapit sa'yo ang one billion. Kasi kailangan mo eh. Eh kung hindi ka magpaplano o magdedesisyon na kailangan mo nun, tulad nitong formulate method na sinasabi mo, na mara- malaki ang puhunan, kung hindi ka magdedesisyon na yun ang i-execute mo, bakit ka bibigyan ng perang para doon? Desisyon muna bago dumating ang puhunan. Yun ang dapat nyo maintindihan. Hindi puhunan muna babagsak sa mga kamay nyo, saka ka mag-isip kung anong gagawin mo. Hindi ganun. Kung puhunan lang ang problema mo, kasosyong Coco Mate, magdesisyon ka na anong gagawin mo, tapos maghanap ka ng may taong may pera kasi may proven ka na. May negosyo ka na eh. Hindi ka na nagte-testing eh. May negosyo ka na, two years na yan sabi mo. Mga kasosyo, lakihan nyo pa mga pangarap nyo. Puro kayo diskarte, puro kayo paikot ng pera. Gaya ng pinepresent, gaya ng present ko nung mga nakaraang anibersaryo, hindi tayo magsisimula sa pre-sale postpaid, sa cash flow. Walang negosyong lumalaki ng walang utang o walang puhunan o investment mula sa iba. Pero sa pagpapalaki yun ha, don't get me wrong, sa pagpapalaki. Kaya lakihan nyo yung pangarap nyo kasi walang papalaking negosyo kung maliit ang pangarap mo. Mananatili kayo dyan sa level one na paikot-ikot, pagulong-gulong kayo dyan. Problema nyo, paulit-ulit. Ano bang plano nyo? Ano bang pangarap nyo? Lakihan nyo, ano ba talaga yung plano nyo? Pwes saka nyo hanapin yung perang para doon kung talagang kailangan. Huwag nyong gawing excuse na kailangan kasi malaking puhunan eh. Pinatay nyo na yung utak nyo, pinatay nyo na para mag-isip. Hindi. Anong plano at saan kukunin yung pera kung kailangan talaga ng pera? Ganun. Hindi yung pinatay mo na kagad yung utak mo kasosyong Coco, ano, si Coco Powder. Sino yun? Coco Powder. <laughs> Coco Mate. Alam mo naman pala yung solusyon para humaba yung buhay ng buko juice mo eh. Tapos sasabihin mo sa akin, malaki kasi puhunan. Eh kung yun ang problema, malaki puhunan, yun dapat ang itanong mo. Saan kukuha ng malaking puhunan? Yun ang tanong. Hindi kung paano papahabain ang buhay ng buko juice mo. Alam mo naman pala eh. Ang tanong, saan kukunin yung malaking puhunan? Kita mo, mahahanap mo. Huwag kayong magpapahadlang sa problema ng pera. Ang pera nandyan lang. Kaso ang liliit nyo magplano, ang liliit nyo mangarap. Paano lalapit sa inyo yung malaking pera? Malaking pera, lalapit sa malaking plano. Parehas malaki.
Ang malaking pera, hindi yan lalapit sa maliit na plano. Ngaway naintindihan nyo yun mga kasosyo. Lakihan nyo na at wag na wag kayo magpapahadlang kapag pera ang problema. Pera lang yan. Nasa paligid lang yan. Merong may hawak niyan. Kukunin lang natin sa kanila yon. Or ibibigay lang sa iyo ng kusa kasi sobrang lupit mo. Kaya kailangan nyo maging malupit. Kaya nga di ba kasosyong malupit tayo? Lupitan nyo. Kasi kung di kayo malupit, hindi lalapit sa inyo ang perang malalaki. O sabi ni kasosyong Cocomate, tama kasosyo, lulupitan kong supply, lulupa, lulupitan kong supplyan ko muna mga kantin dito sa amin. At eventually, may magkokontak sa akin na mag-invest. Sa ngayon, pagtiyagaan ko muna ang risk na kapag di nabili, mapapanis in three days. At kapag deserving na ako sa U T H process, sure ako may tatawag sa telepono ko na mag-invest. Pangarap ko kasi nationwide ang, ang pag-supply ko sa ngayon. Pahalagahan ko muna itong gaya ng sabi nyo, start on what you have. Mga kasosyo, mag-ingat kayo sa start on what you have na plano ko ha. Sa simula lang yan, anak ng tinapa, kung limang taon na kayo nag-start on what you have, nagkakamali na kayo ng intindi sa prinsipyo nating start on what you have. Start on what you have. Start lang yun. Eventually, kukuha ka na ng wala ka para lumaki. Eventually yun. Pero kung mula simula, year one hanggang year five, year ten, ka na, start on what you have ka na, ka pa rin. Maliit ka na mangarap nun. Sa simula lang yung start on what you have, ha? Eventually, sa laki ng pangarap mo, yung kailangan mo, mahahanap mo at darating sa'yo. Sa sobrang lupit mo. Hindi yung pagkakasyahin mo yung pangarap mo sa kung anong meron ka. Mali yun. Hindi ko kayo tinuruan ng ganun. Sinabi ko, lakihan natin ang mga pangarap natin. Sobrang laki, lumalagpas ng Pilipinas. Ganun kalaki. Huwag nyo isipin yung hadlang sa pondo, sa puhunan, sa pera. Nandyan lang yan. Ang tanong, malupit ka ba para daluyan nun? Malupit ka ba para lapitan ng malalaking pera na yun? Kaya mo bang i-handle yun? Magtutugma ba yun sa laki ng pangarap mo at sa laki ng perang pwede sanang dumaloy sa'yo? Magtutugma ba yun? Kasi kung hindi, hindi ka karapat dapat sa malalaking pera na yun. Huwag niyong pagkasyahin yung pangarap nyo sa laman ng pitaka nyo ngayon o ng bank account nyo. Huwag niyong pagkasyahin. Pag malaki pangarap mo, malaki. Malaki. Hindi yung pinagkakasya nyo yung malaking pangarap nyo sa kung anong kaya nyong pondohan ngayon. Sa simula lang yung start on what you have, sobrang lupitan nyo yung pera na lalapit sa inyo. Ganun ang negosyanteng malupit. Kasi hindi na tayo bound ng puhunan. Bound ka na nga lang ng kaya mong i-execute at ng time. Hindi na puhunan ang problema natin ngayon. Time management na nga lang kung tutuusin. Sabi ka sa Miel, kasi si Arvin, paano po ang gagawin if kumikita na ang company mo ng seven digits per month? Kaso parang feeling mo na bata, hindi, other topic. Try ko pa yan mamaya kasi Miel kung aabutan ha. Oy, nanonood si Yusek Gani, ang aking personal mentor at naging kaibigan, si Yusek Gani yan. Suportadong suportado tayo kay Yusek Gani mga kasosyo. Salamat po Yusek sa pagsilip sa live natin at shoutout kay Sir Hakim. Ingat po sa biyahe, Sir Gani. See you, see you soon po ulit sa mga next meeting. Please support Yusek Gani, yung show niya na Kabuhayan at Negosyo. Lumalabas dun yung mga kasosyo at mga iba pang mga business person na magaganda ang kwento. O, sabi ni kasosyong Cocomate, opo, salamat kasosyo sa ngayon. Di ko alam kung makakatulog ako sa wisdom na pinakawalan mo. Parang gusto ko na agad mag-execute. The best ka talaga. Salamat sa Diyos. Ay, glory to God po kung ganoon, kasosyong Cocomate. Kaya sinasabi ko sa inyo, mag-content kayo. Hanggang ngayon, di kayo nagko-content. Isa't kalahating taon ko nang pinagsigawan sa inyo yan. Hindi pa rin kayo nagko-content. Paano kayo magiging malupit? Tapos inquire-inquire kayo ngayon ng K M C C. Sarado na ang K M C C. Tapos na po. Pag sinabi kong tapos na, tapos na. Sa iba na kayo mag-enroll ng content creation. Pero malamang walang kwenta yung mga yon. <laughs> Pe-, utuin lang kayo ng mga yon. Perahan lang kayo. Mag-content na lang kayo yung sarili nyo. Pasensya na po, sarado na ang K M C C program. Ah, si Kasosyong Mark pala ito eh. Mad Production from Cavite. Si Kasosyong Mark Anthony Dominguez. Kamusta po Kasosyong Mark? Namiss na kita Kasosyong Mark. Ayos! Sabi Kasosyong Amzi, hindi po ba ako magaya ng kompetensya kapag nag-content creation ng negosyo ko? Agricultural po ang business ko. Natatakot pa kayo sa manggagaya? Mga kasosyo, lahat nasa internet na. Wala nang original. Maski yung alam nyo, wala nang original dyan. Wala na kayo dapat itago. I-share nyo lahat. Sabihin nyo lahat. Magugulat kayo. Okay, kasosyong Jeff five daw kayo sumali. K M P C program. Ano yung K M P C? <laughs> Wala na original ngayon kung natatakot kayo may magagaya, magagaya. Kakamali kayo ng utak. Basta mag-content kayo. Tapos, kesa hindi. Kayo ang natatalo. Kawawa naman kayo. Nakakaawa kayo. Kung hanggang ngayon hindi kayo makakontent, takot pa rin kayo mag-content, duwag pa rin kayo, kinakabahan, hindi nyo alam sasabihin nyo, nakakaawa kayo. Sa kangkungan kayo aa- aabutin mga kasosyo. Hinahamon ko kayo, mag-content kayo. Wala nang K M C C program, sarado na. Gumawa kayo ng paraan para makakontent kayo. Sumali kayo sa ibang nagtuturo. Walang kwenta yung mga yon pero wala na kayong magagawa. Doon na lang kayo makakasali. Wala na akong, wala nang K M C C program. Rinibil ko lahat ng technique ko doon. Hindi lang sa content, pati sa negosyo. Hanggang level three yun. Kaso, hindi kayo umabot eh. Hindi kayo nagtiwala. Pero okay lang yon. Sa ngayon, ine-encourage ko pa rin kayo na mag-content. Si Yusek Gani Macatoman nga eh. Pumapalag sa content eh. Kasi alam ng mga malulupit na negosyante tulad ni Yusek Gani ang kahalagahan ng content creation. Hindi lang sa pera, hindi sa fame, kung hindi sa pagbibigay ng service sa ibang tao. Yun ang tunay niyang halaga. At ang entrepreneurship is all about service. Mag-serve sa iba. Kaya idol natin si Yusek Gani dahil sa mga content niya na tumutulong sa ating mga nagpapalaki ng negosyo, sobrang valuable. Kaya kayo rin, kung hanggang ngayon wala sa utak niyo ang content creation, wala nang K M C C. Kasi yung bagong programang pagtatrabahuan natin is yung one, ano ba, hindi pala one, Isang pamilya, isang negosyo program. Kung gusto nyo sumali doon, isang pamilya, isang negosyo program, i-message nyo lamang po ako. Gagawa, gagawa natin ng negosyo ang kada pamilya nyo. Kada isang tahanan, may isang negosyo dapat doon. Kada isang bahay, may isang negosyo dapat doon. Kayong buong pamilya ang magpapaandar. Gagawin natin yan tayo-tayo muna at pag sa buong Pilipinas na implementa natin yan, kada isang tahanan, isang negosyo program, hindi na maghihirap ang kahit sino paman. Sure ako dyan, mga kasosyo. Okay, Kasosyong Jeff five na lang daw kayo sumali. K M B C, Kasosyong Malupet Basher Creation Program. Kung kailangan nyo ng maraming basher, kung gusto nyo ng maraming basher, magpaturo kayo kay Kasosyong Jeff five. <laughs> O, kita nyo to si Kasosyong Jeffrey, sumali ng K M C C to. Sabi ni Kasosyong Jeffrey, Kasosyo, grabe yung experience namin. Dahil sa pagko-content, nakabenta ako ng thirty-three sacks ng bigas in one day. Salamat po. O, yun ang sinasabi. Yun ang sinasabi ko. Na epekto ng content. Hindi pa sikat na sikat yan si Kasosyong Jeffrey Timbal, ha? thirty-three sacks ng bigas sa isang araw lang. Content, content lang ng walang kwenta. Hindi, joke lang. Hindi, ma- maganda content yan ni Kasosyong Jeffrey. Yun ang sinasabi ko. Anong batch ba si Kasosyong Jeffrey? Batch, ano no? Last batch ba? Batch fourteen? Kayo eh. Hindi kayo nagtiwala sa K M C C program eh. Kaso sarado na. Sa K M B C na lang kayo sumali ni Kasosyong Jeff five. Kasosyong Malupet, Basher Creation Program. Basher nga lang ang makikreate nyo. <laughs> Oh, marami pa. Marami pang malulupit na mga kasosyong pumapalo dahil sa content creation. Laban kayo sa content mga kasosyo. Trabahuin niya. Kung gusto niyo maging malupit, hindi pwedeng hindi trabahuin ang content creation. Huling batch na nung batch fourteen. Huwag niyo akong piliting mag-batch fifteen kasi sara, para sarado fifteen. <laughs> Sarado na ang K M C C. Focus na tayo sa iba. May iba na po akong tinututukan ngayon mga kasosyo. At gaya ng sinasabi ko, focus ay napaka-importante. Kahit kaya mong gawin lahat, hindi pwedeng gawin mo ng sabay-sabay. Walang mangyayari doon. So tapos na po ako mag-focus sa K M C C. May next na po tayong tututukan. At para yan sa pagbabago ng ating lipunan. Focus doon. Focus. Trabaho malupit tayo doon mga kasosyo. Paano sumali? Wala na ang K M C C. Pero kung gusto nyo, baka, sige, message nyo ako. Ayusin ko yung recorded. Baka pwede nyo ma-access kahit yung recorded. Message nyo na lang ako mga kasosyo. Recorded ka mo nung K M C C program. Pagtrabahuan natin. Kaso hindi ko na, hindi ko na po magagawang magturo ng personal.